Sue Ramirez at Dominic Roque, muling pinag-uusapan matapos silang makita na magkasama sa Siargao. Ayon sa mga balitang nakalap nitong November hanggang December, tila mas lalo pang umiinit ang usapin tungkol sa kanilang di umano'y relasyon. Ang dalawa ay nakita sa iba't ibang pagkakataon na magkasama at ito ay nagpapakilig sa kanilang mga fans. Matatandaan na noong nakaraang buwan, kumalat ang isang video na kuha sa isang bar sa Siargao kung saan nahuli silang dalawa na tila naghahalikan. Bagamat wala pang kumpirmasyon mula sa parehong kampo, hindi maiwasan ng netizens na kiligin at mag-assume na sila na nga. Sa isang TikTok video na inilabas ni Rose Fabregas, isang showbiz reporter, nakausap niya si Sue habang papunta ito sa isang event. Hindi itinanggi ni Sue ang kanilang closeness at sinabi niyang, "Basta, I'm happy. We're enjoying each other's company. That's all I can say for now." Samantala, sa vlog ni Ogie Diaz, sinabi niyang base sa kanyang reliable source, magjowa na nga ang dalawa. Ayon kay Ogie, bumalik si Dominic sa Siargao matapos ang maikling pagbabalik sa Maynila para sa block screening ng pelikula ng kanyang kaibigang si Kathryn Bernardo. Isa pang nakakatuwang detalye, parehong nagpost sina Sue at Dominic sa kanilang Instagram stories na nasa Siargao sila, bagamat hindi nila ipinakita na magkasama sila. Napansin naman ito ng fans na mabilis mag-connect ng dots. Dagdag pa rito, marami ang nakakita sa kanilang dalawa habang naglalakad sa beach at nag-e-enjoy sa view ng dagat. Para bang sa isang eksena sa pelikula ang kanilang mga moments doon. Bagamat tikom pa rin ang bibig ni Sue at Dominic tungkol sa estado ng kanilang relasyon, tila nagiging malinaw na malapit ang kanilang samahan. Ang tanong ngayon, kailan nila ito opisyal na aaminin? Kung ikaw ang tatanungin, bagay ba sila? I-comment na ang inyong opinion sa baba at huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito. Pindutin na din ang subscribe button para lagi kayong updated sa mga latest showbiz news. So paano? Hanggang dito na lang muna tayo. Kita-kits sa next episode dito sa Kita-Kits Showbiz!